Ano to siya? Ha? Ano sabi ko sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo mag-aaral ka mabuti? Ba't ganito yung grades mo? Ha? Kung ano kasing inatupog mo eh. Ano to? Ha?
Huwag mo naman sigawan yung anak mo.
Huwag mo sigawan. Gusto mo matawa ako dito? Isa ka pa eh. Masyado kang pabaya. Ano?
Ako?
O bakit?
Pabaya? Bakit? Sino ba yung lagi nandito sa bahay nagbabantay sa anak mo, ha? Ikaw kasi lagi kang wala eh!
Oh.
Kulang ka sa aruga!
Kulang ako. Bakit? Asan ba ako? Nagtatrabaho ako ah. Ha? Binibigay ko lahat sa inyo. Ikaw, andito ka na nga lang sa bahay, hindi mo pa malagaan yung anak mo.
Sana kahit konting oras, binibigyan mo ng oras yung anak mo!
Bakit di mo ako maintindihan, ha? Tingnan mo yung ugali ng anak mo. Manang-mana sa'yo.
At talaga ako sinisisi mo dito, ha?
Aba, sino ba?
Kung sana tinutulungan mo ako maging magulang dyan sa anak mo, hindi magkakaganyan yan!
Hindi ba ba ako tutulong sa'yo? Ha? Hindi ba ba? Ginagawa ko lahat para sa inyo. Ang gagawin mo lang, pagpukusan mo yung anak mo.
Ito, tandaan mo ha, hindi lahat nakukuha sa pera. Wala akong pakialam kung magkano yung kinikita mo. Ang kailangan mo maging tatay!
Ay, salamat! Tapos na rin ako magsampay tsaka maglaba.
Marimar, pwede po ba kayo na lang po yung magulang ko?
<laughs> Naku, sinaktan ka na naman ba ng tatay mo, ha?
Lagi po kasi nag-aaway si Mami at Daddy.
Naku, Sia. Pasensya ka na, ha? Pero hindi mo naman pwede na ako yung maging magulang mo. Eh, alam mo naman na sila yung mga magulang mo, di ba?
Natatakot po kasi ako.
Naku, kawawa naman tong alaga ko. Basta ganito na lang, ha? Kapag kunyari nagtatalo yung mami at daddy mo, puntahan mo lang ako agad kasi andito naman si Yaya eh. Akong bahala sa'yo. Gusto mo, kumain tayo sa favorite mo na fast food dun sa labas, di ba? Dun sa labas ng village natin kasi may mga fishball dun. Alam kong favorite mo yon. Ganun na lang, ha? Huwag ka nang malungkot. Ano ba yun? Ang ganda-ganda ng baby ko tapos nalulungkot eh. Huwag ka nang malungkot. Huwag na mag-cry-cry, ha? Oh, siya, sige ha. Dalhin na kita sa kwarto mo para makapagbihis ka na. Huwag ka na mamiyak. Halika na.
Siya, magtubig ka muna ha. Ito yung baso mo.
Mami, pwede po ba sumabay na sa atin sa Ate Marimar kumain?
Ah, sige na, Marimar. Sumabay ka na sa aming pagkain.
Thank you, Mama. Zia, natikman mo na ba yung niluto ko na ulam? Alam ko na favorite mo yan, yung inihaw na karne. <laughs>
Ate Marimar, pwede po ba nating laruin si Tiago pagkatapos kumain?
Ay, naku! Gustong gusto ko yan. Namiss ko yung mga banding-banding natin eh, kasi hindi tayo nakapag-banding kahapon. Tsaka yung favorite ko talaga na kilitiin ka. <laughs>
Hoy! Ano ba? Kumakain, no? Kailangan ba maglaro dito?
Ay, sorry po, sir. Pasensya na po.
Ah, Marimar, siguro mabuti pa mamaya ka na lang sumabay sa amin sa pagkain.
Ah, sige, ma'am.
Para hindi mapagalitan si Sia.
Pasensya. Ah, Zia, doon muna ako sa kitchen, ha?
Hanggang kapagkainan ba naman? Ha, ganyan yung ugali mo? Pwede ba huwag ka sigaw ng sigaw? Nasa harap ka ng pagkain, oh!
Bakit? Ginagalang niyo ba yung pagkain? Ha? Sige, kumakain tayo. Nakikipaglaro ka. Ano ba? Or...
Buti pa nga po si Ate Marimar, mabait sa akin tapos kayo po lagi po kayo nag-aaway.
Hoy, ba't sinasagot mo akong ganyan? Ha?
Sia!
Kita mo na. Kita mo na ugali ng anak mo. Ha? Di ba?
Yun nga. Nakita mo, mas close pa siya kay Marimar. Kasi wala kang oras sa kanya.
Teka lang ha. Ba't parang ako yung mali? Nagtatrabaho lang naman ako. Hindi ba ikaw yung nasasaktan dapat dito? Kasi mas close pa yung anak mo kay Marimar. Di ba?
Ate Marimar, ayoko na po dito.
Ako, Zia, pagpasensyahan mo na yung mami at daddy mo. Eh, alam mo ba, hindi natin alam, baka sakaling stress lang sila sa trabaho. Tsaka, alam mo naman na napaka-busy nila, di ba? Ikaw na lang yung umintindi sa mga magulang mo.
Sia, pasok ka sa kwarto mo. Ano sinasabi mo sa anak ko, ha?
Ah, ma'am, wala po. Pinapaliwanag ko lang po kay Sia kung ano po yung nangyayari sa bahay.
Alam mo, Marimar, Hindi ka nakakabuti sa anak namin eh. Mas mabuti pa siguro umalis ka dito sa bahay.
Eh, sir, hindi naman po ako yung may problema dito eh.
So, sino?
Kayo po. Kasi lagi na lang kayo nag-aaway. Hindi niyo ba nakikita yung anak niyo?
Sino nagbigay sa'yo ng karapatan na questionin kami, ha? Wala kang karapatan. Pinapasahod ka namin para gawin yung gawain bahay dito, hindi para panghimasukan yung pamilya namin. Naiintindihan mo?
Hindi ako nanghimasok, ma'am. Pinoprotektahan ko lang yung alaga ko kasi iba na hindi na siya iba sa akin eh.
Pinaprotektahan?
Kung
Bakit? May ginagawa ba kami masama sa anak ko? Ha? Sinasaktan ko ba yung bata?
hindi naman sa ganun, ma'am. Eh, nakikita niyo naman yung anak niyo, di ba? Lagi na lang umiiyak. Eh, pakiramdam niya, hindi niyo siya mahal. Kasi lagi niyo siyang ini-stress.
Alam mo, Marimar, ayoko ng mga dramang ganyan dito sa bahay. Umalis ka na. Yun ang naisip namin. Sige na.
Kuya, dito na lang. Pasuyo na lang po ako ng mga gamit ko sa likod.
O, ito lang po, bukbubuksan po kita.
Pasuyo na lang ng gamit ko, ha?
Oh, ba't kasama mo yung alaga mo?
Siya! Anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok dyan? Bakit ka sumunod sa akin?
Ate Marimar, sa inyo na lang po ako sasama. Ayoko na po sa bahay.
Eh, Siya, hindi po hindi yun. Eh, alam mo naman na may mga magulang ka, di ba? Pero kung gugustin ko man na sumama ka sa akin, pero hindi talaga pwede eh. Kasi baka makasuhan pa ako, tsaka makulong ako. Gusto mo ba yun? Gusto mo ba mangyari kay Yaya yun? Ha?
Ang mas maganda niya siguro, Marimar, eh, balik natin siya sa magulang niya.
Siya, ganito na lang ha. Bumalik ka na sa inyo. Ihahatid kita. Alam ko na may mga pagkukulang sa iyo yung mga magulang mo. Pero hindi naman ibig sabihin nun na hindi ka nila mahal. At sigurado ako ngayon na hinahanap ka na nila.
Tara na, Marimar, doon ka na, sa likod. Magsaan na kayo sa likod, dali na. Tara na.
Umuwi na tayo ha. Babalik tayo sa bahay niyo. Dali, pumasok ka na.
Sige po, sir.
Ano sabi?
Eh, sabi ng pulis, hindi daw nila pwedeng actionan hanggat wala pang 24 hours.
Alam mo, kasalanan natin to eh. Kung hindi tayo away ng away, hindi naman aalis yung bata eh.
Ayun na nga eh.
Si Marimar, nakontak mo ba? Hindi ko makontak eh. Nakablock ata ako. Kasi hindi nagri-ring eh. Siya. Marimar, saan ka nanggaling ha? Nag-aalala kami sa'yo.
Eh, ma'am, nakita ko po kasi si Sia na sumama po pala sa akin pauwi sa bahay. Nakita ko po siya, nasa likod po pala siya ng sasakyan, hindi ko po alam. Eh, gusto nga po niyang sumama sa akin, ma'am. Eh, hindi naman po pwede, baka mamaya ako pa po yung makasuhan. Kaya pinilit ko po siya na bumalik po dito sa inyo.
Ah, Sia, sabihin mo sa akin, bakit ka umalis?
Kasi po, Mami at Daddy, lagi po kayo nag-aaway, tsaka po pakiramdam ko di niyo po ako mahal.
Anak, hindi totoo yun ha. Lagi kami nag-aaway ng daddy mo, pero hindi totoong hindi ka namin mahal. Ha? Huwag mong mag-isip ng ganyan. Sorry kung palagi ka namin napapagalitan. Tsaka nagsisigawan kami sa harapan mo. Hindi na namin uulitin yun, ha?
Anak, pasensya mo si Daddy ha. Mali na pala yung ginagawa ko sa'yo. Alam ko naman na malaki yung pagkukulang namin ng mami mo sa'yo. Kung di ka namin nagagabayan. Pero sana patawarin mo kami. Totoo niya, anak, nag-usap naman kami ng mami mo eh. Alam namin yung mga mali namin. Pero promise namin sa'yo, kung sakaling ka problema man kami, hindi namin paparinig sa'yo. Kasi alam namin mali yun. Sorry anak ha.
Umiyak ka. Halika nga rito.
Marimar, alam naman namin yung pagkukulang namin eh. Alam namin na napalapit na sa'yo si Sia. Sorry kung napalayas kita. Napalayas ka namin.
Alam mo, dapat magpasalamat kami sa'yo kasi hindi mo pinabayaan si Sia.
Ma'am, wala pong ano man yun, sir, ma'am. Tsaka, isa lang po sana yung hiling ko. Sana, iparamdam niyo po kay Sia na importante at mahalaga po siya sa inyo. Kasi, mahal na mahal po kayo na anak niyo.
Marimar, Kakayanin namin yan. Pero isa lang yung pakiusap namin. Sana dito ka pa rin. Kung may nagawa kaming mali sa'yo,
Tawarin mo kami.
pwede ba yun para kay Sia?
Opo.
Gusto mo ba yun, anak? Nandito pa rin si Ate Marimar mo? Huwag ka na nga alis. Huwag mo nang ulitin yun. Hindi na rin kami mag-aaway. Ah, sige na. Magbihis ka na. Lalabas tayo. Ikaw din, Marimar. Kakain tayo sa labas. Gusto mo yun?
Sige, ma'am. Isusuot ko po yung bili niyo sa akin na spaghetti. <laughs> Bagay na bagay po sa akin yun.
Sige na.
Kasi ang puti po ng kilikili ko. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga. Sige na, paliguan mo na rin si Sia.
Tara, Sia, maligo ka muna, ha? <laughs>
Spaghetti.